Hello guys! Yan po yung tanim ng bulaklak. Ito po ay mais. Yan po, mais yan. Ito po, mais. Mais hanggang dulo yan. Ito po, saging. Ito po ay dalandan. Dalandan. Atis. Ito pa po, saging. Ito din po, mais. Yan po, papaya. Mais din po yan. Mais. Yan po ay gulay. Saka ito po, papaya din po. Papaya. Ito pa po, dalandan. Tsaka ito po, kalabasa. Oh, tingnan mo. May kalabasa. Ito po, kalabasa. Yan po ay kalabasa. Ito pa po, oh. Ang baba ng ano, ng puno ng papaya. Ito po niyog. Yun po ay avocado. Yan, avocado po yan. Ito po ay saging. Ayan, ang laki ng saging. Kaso hindi ko alam kung anong saging yan kasi ang laki niya talaga. Yan po. Yan, gulay din po yan. And Dito pa po ay may ampalaya. Ito pa po, oh, maliit pa ang ano, kalabasa yan. Kalabasa, maliit pa. Ito po ay ampalaya. Ampalaya. Ito po, kalabasa din po to. Hanggang doon. Tapos ito po, oh, langka. Langka yan. Tapos ito, durian. Durian daw to. Durian or kaimito? Yan pa din po ang tangkad ng ano, papaya. Yan. Ito po ay niyog. Niyog din yan. Tanim. Ang daming tanim din. May tanglad din po. Ayan po, ang daming tanglad. Ayan po yung tanglad, ang dami. Ayan po. Ayan, tanglad yan. Yan, nakahilera. Papunta doon. Sa dulo na yun. Tanglad.